Hi, good morning everyone. Dito mamumuti ulit ng ng Sintores o orange juice. Orange juice. Orange pala, hindi pa hindi pa juice. Gagawin pang juice. Ayan. Yan mga guys. Sa taas ako. Doon oh, dami oh. Dami kaya. Hmm. Tepot lang kayo dyan mga guys. Dito ako. Mamamotay. Hmm. Oh, di ba? Kita niyo ako? Ang delikado lang dito yung mga mata baga. Bulag. Kahit masurot lang yung mata, naku po, Diyos ko. Wala na. Yung ma-outbalance ka lang. Dini. Hmm. Hmm. Diba? Hmm. Ano? Ang dami kasing tinik. Walang mahirap dito oh. Ang daming tinik. Hirap din palang mamuti, ano? Ito, ito bang nilayapakan ko eh? Ayos, walang slide, walang, oh, wala. Okay. Ah, tepot lang kayo dyan mga guys. Dito lang ako. Ang dami kaya. Hmm. Ayan oh. Hindi pwede namang pitasin lang ng yung uh, haklitin mo lang, hindi pwede. Kailangan guntingin. Kasi nga, pag nabutas, wala na. Hmm, ito, bulok na oh. Ito. Ito oh. Ito. Hmm. Meron pa din sa kabila. I-arrange ko lang. Lahat, lahat lang. Slowly, slowly. Mahina kalaban. Diba? Slowly, slowly lang. Para humaba ba yung ating kuhan. Saan ba yun? Dito. Ayan.
Yeah. Kailangan papatungan ko pa ng ganito para hindi bumaon sa lupa. Kasi hindi naman to sila. Doon ako. Dito. Kita ba? Ito, baba oh. Oh. Hmm. Yan. Oh, ito. Ba, ito, may isang lungkot din eh. Habang nakikita ng babae, yung si Lola na madami, yan, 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 pitasin mo, yan, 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 yan. <laughs> Turo ng turo pag nandun eh. Ayaw lang baga mag-intay. Eh, pipitasin din naman. Sabi ko, dahan-dahan lang. Huwag yung pagkakasabi niya eh. Yan, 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 yan. Gusto ko abutin ko agad. Darating tayo dyan. Diba? Mga guys? Hmm. Nako, baliktad yata itong aking kuwan. Hmm. Hmm. Kita ba niyo ako? Baka hindi niyo makita. Ito, oh. Yun, oh. Hirap din kaya. Ang daming tinik. Oh. Dami baga nagasabit-sabit. Oh, oh, oh. Diyos ko. Naman. Diyos ko naman dumay. Ay, hindi pwedeng dalas-dalas ay. Kailangan i-kuwan mo rin yung one. Kasi nga, napakatinik. Ang daming nanunurok-nurok. Ay, once na makakuha na, sensitive pa naman ang ating mata. Pag natusok baga, ay naku po. Hindi naman siguro babayaran nito. Kaya ako na lang talaga. Dapat slowly lang ang galawan ko dito.
Yung baga hindi mo agad, hindi mo ibibigay lahat yung one hundred percent mong kuwan. Kasi sila utos na lang utos lang eh. Hindi nila alam. Delikado. Pag na nabulag ka baga, ay wala na. Tapos na. Papalitan baga ang mata mo? Hindi. Bahala ka dyan sa buhay mo. Hindi ka nag-ingat eh, yun ang katuwiran nila. <laughs> Ganun lang yun. Hmm. You're not carefully. You are not carefully. Kaya kailangan mag-ingat eh. Pag may time. Oh! Nakita niyo ako mga guys. Dito ako. Hmm. Ayan. Hmm. Hmm. Diba? Kung kita niyo ako ay mag-hello kayo. Hello. Hello ka Junskie. Kita namin ikaw. Eh, pagkataas-taas na rin. Mag-ingat din pag may time. At daming nanurot-nurot sa mata. Ayun oh. Halos nasundo na sa aking ulo. Ay hindi ko makita. Oh. Hmm. Puno na itong plastic oh mga guys. Puno na mga lodi. Mga kalodis. Puno na siya. Kaya lang, ang daming tinik. Hmm? Ako dapat ang umiwas sa tinik. Hindi, hindi yung tinik ang umiwas sa akin. Tama o mali? Hmm. Kakain sana ako. Baka ako'y sikmurait maaga pa. Alas diyes pa lang dito mga guys. Ang oras. Alas diyes. Dyan sa Pilipinas ay ten, eleven, twelve, one, two, three. Ah, mag alas kwatro na din dyan. Ngayon. Hindi ko lang alam kung inatras ng kwan dito. Dini ang oras kasi dito pag ganitong winter, inaatras na naman ang oras ng isang salip na alas diyes, alas nuwebe.
Ang laki oh. Malaki. Ganito rin, ganito dito pag winter. Inaatras ang oras. Na-adjust na naman. Paatras. Daming ready na yung kuha na baga. Aray ko, sakit. Yay, yay, yay. Agoy, sakit. Tama na. Dugo ng aking kamay. Na kuko ng ano ito, ng tinik. Puno na naman ako. Pag-aangan pa baga rin. Hmm. Puno, dalawang plastic eh. Ayun oh. Yan mga guys, ang nangyari sa kamay ko oh. Yan, dugo. Dugo at saka yan. Ito nyo, yan. Yan. Yan ang napala ko. Pagpipitas ng sintores. Napakatinik. Grabe ang tinik dito. Teka. Ito pa oh. Baka ito makakuha ng baba. Anong ni Lola mamaya eh. Oh, yan oh. Yan, may dugo pa ako oh. Grabe. Grabe. Tama na to. Hmm. That's enough. Hmm. Hmm. Ito pa oh. Dalawang ganyan ang napitas ko mga guys oh. Yan. Hmm. Di ba? Titindig ko to. Oh, yan. Pitas ko ngayon. Meron pa din oh. Hindi mo naman pwedeng ihulog. Kailangan hawakan mo talaga. Kasi nga na, na nagka-crack siya. Pag ihuhulog mo sa lupa. Sinubukan ko na to eh.
Kung wala akong dalang plastic. Ay nako. Puro crack. Isang linggo. Hmm, yun oh. Ito na. Makain ako ng isa. Grabe. Ganito ang buhay mga guys. Pag may isang may halaman yung amo mo, talagang uh, utusan ka magpitas, kasama yan sa trabaho, maglinis. Yun, ang kwan dito ng caregiver. Pero depende naman, may amo talagang matanda lang ang iintindihin mo. Ito, inakon talaga. Palibasa na sanay dun sa unang caregiver niya. Ginagawa lahat. Kaya yan. Yan ang naabutan ko dito. Tamis. Mm. Okay na to. Tama na. Dadalhin ko na doon para isalin doon sa kuang. Mm. Yan ang kuha nila. Maganda lang dito ang place nila mga guys. Yan o. Yan kanila yan. Yan kuha na yan o. Swimming pool. Hmm. Hmm. Yan o. Ihatid ko lang tong kuha na ito. Doon sa laga. Yan. Hmm. Ito yung pinitas ko noon. Last week. Ito. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan o. Yan o, yan o. Nung last week, nalaglag sa ibaba. Palibasa ay hindi ko pa alam ang kuwan. Naku, mamalayan ko, crack na. Yan o.
Bubukod ko nga pala yung may crack. Tsaka yung mga luma. Para yun ang yun ang pipigain ko mamaya kay Lolo. Hmm. Tulad nito. Luma to. Ipapaibabaw ko yung mga lumang pinitas ko. May isang kuwan man din. Isang tray eh. Dai oh. Dai siya. Mm. Mm. Sakit ng aking bayawang mga guys. Sakit, masakit ang hawak kumbaga. Bisaya. Yan oh. Napitas ko oh. Hmm. Isang box. Isang tray. Teka. Hmm. Hmm.